Okay, good morning, mga ka-garden. So ito na oh, sila ni. So ngayon, petsa, anong petsa ngayon? Anong petsa ngayon? Petsa 9. Oh, ito na, petsa 9. Ito na ang kamatis natin. 9. Oh, ito na. Nag-umpisa ng mamulaklak. So, timing ito, guys. Mga ka-garden. Ito, 17. 17 days pa ito. Ito na ang resulta niya. Oh. Ito na. Oh. 17. 20, itinanim ito ni 23. Oh. Ito na. Oh. Atsal. So ito, tanggalin ito lahat. Side shoot. Ito. Tanggalin yan. At saka yung first na bulaklak niya. Oh, bunga sa first Y. Dito tayo magpa-concentrate kasi oh, taas ang ating pasak. Dito tayo magpa-concentrate para pag-spray hindi tayo mahirapan sa ilalim. Para hindi tatago yung mga kuan, insekto. Oh, ito na ang kamatis natin. Ilang araw na itong kamatis ni? Nag-umpisa na mamulaklak oh, mga ka-farmer. Ha? Mayo 15 ito, guys, itinanim. So, ngayong petsa 15. Pila? Oo, ngayong 15, mag-isang buwan na. Pero ngayon ay 9 pa. So, 9, so mayroon pang 11 days. So, ito na ang para mag 1 month. 6 days. Oh, 6 days. So, ito na. Oh. Mayroon ng bulaklak siya. Oh. Ito na. Oh. Malaki na. Ito na ang kamatis natin. So, 1,500 lang ito po. Itong ating atsal, the same po. Parehas lang sila. So, 100. 1,500. Ito, una lang ang kamatis. Ito, 23. Ito itinanim. Itong atsal. Okay, salamat, guys. Ito na po.